Sandal mo sana ang ulo mo sa unan, katawan mo ay aking kukumutan. Mga problema'y iyong malilimutan habang tayo'y magkayakap sa dilim. Panalangin ko sa habang buhay, makapiling ka, makasama ka, yan ang panalangin ko. At hindi papayag ang pusong ito mawala ka sa aking piling. Mahal ko iyong dinggin. Wala nang iba pang mas mahalaga sa tamis na dulot ng pag-ibig nating dalawa. At kung sana naman ay nakikinig ka kapag aking sasabihin, minamahal kita, oh, oh. Labis na naiinip, nayayamot sa bawat saglit. Kapag naaalala ka, wala naman akong magawa. Umuwi ka na, baby, di na ako sanay nang wala ka. Mahirap ang mag-isa. At sa gabi hinahanap-hanap kita. Hanggang kailan ako maghihintay na makasama kang muli sa buhay kong puno ng paghihirap? At tanging ikaw lang ang pumapawi sa mga luha at naglalagay ng ngiti sa mga labi. Umuwi ka na, baby. Umuwi ka.